Pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakahuntahan on air si dating acting CABSEC, Cabinet Secretary noong Administrasyong Duterte, sa katauhan po ni Attorney Melvin Matibag. Attorney Matibag, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Magandang umaga po, kasamang John at sa lahat po ng tumatangkilik sa inyong programa. Isang magandang umaga po.
Alright.
Salamat po.
Unang-una sa katanungan, Attorney Matibag, ano po ang pinag-ugatan o saan po ang hugot ninyo sa pagpa-file niyo po ng disbarment case laban kay Attorney Harry Roque, sir?
Unang-una po rito, eh, kami po ni Attorney Harry Roque, parehas sa abogado at alam naman po natin bilang isang abogado, ito po isang poder na ipinagkaloob sa atin. Ito po isang pribileyo na sa atin.
Mhm.
Hindi naman po lahat ay binibigyan ng pribilehiyo na makapag-practice ng law. Kaya naman po, sinasabi ko, meron pong mga corresponding obligations yan at responsibilities na nakasaad po mismo sa aming attorney's oath at saka po sa tinatawag nating Code of Professional Responsibility and Accountability.
Opo.
And recently, I was attending the MCLP, napag-aralan ko po dyan yung pong bagong rule, yung Rule 38 po ng CPRA, na nagtatakda kung paano po kaming mga abogado dapat na mag-behave po sa larangan ng social media, na kailangan maging responsable po kami sa aming pong mga ipinopost, sa aming pong mga ikinukomento, inire-repost, sapagkat meron nga po kaming responsibilidad sa tao na kailangan po namin laging tinitingnan.
Mhm. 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 Opo.
At napansin ko po, yung mga post po ni dating Secretary Harry Roque, Attorney Harry Roque, eh palagay ko hindi kaaya-aya at makakasira po sa aming po profesyon bilang isang abogado po.
Pero, opo. Opo. Opo, pero Attorney Matibag, batid naman po ng lahat na galing kayo sa isang administrasyon. So doon pa lamang po ba nagkaroon na kayo ng ika nga'y hindi magandang relasyon ni Attorney Roque?
Ay, hindi po. Wala po kaming pagkakaiba o pinag-awayan, katunayan.
Opo.
Nung tumakbo po sa senador, is one of the strong campaigner po niya sa aming lugar.
Mhm.
Talaga po nga sinuportahan natin yan.
Opo.
Sapagkat naniniwala po ako sa kanyang dunong at galing, lalo-lalo na bilang isang abogado.
Opo.
Ang ito pong ginawa natin ay binibigyan din natin po siya ng pagkakataon na ipaliwanag kung bakit nagkaroon ng mga ganong patungkol na post na sa kanyang social media na nagdudulot po ng kaguluhan.
Aha. Opo.
So ito po yung pagkakataon na rin niya na ipaliwanag at sabihin kung ano po ang nilalaman talaga at gusto niyang sabihin sa kanya po.
Opo. So Attorney Matibag, erase na po yung anggulong personal ang dahilan ninyo ng disbarment case. Okay.
Wala po. Wala po.
Apo.
And I hope, sana po, ang ako po pananaw, despite of this filing, kami po ay maging maayos na pakikipagtungkulan na relasyon sapagkat naniniwala naman ako, parehas po naman kami profesional.
Opo. Pero may resback na po sa iyo si Attorney Roque, Attorney Matibag. Ang sabi niya, mukhang desperadong hakbang para magpapansin, quote-unquote, ang hakbang na ito, Attorney Matibag.
Hindi ko naman po kailangan magpapansin at kanino naman po ako magpapapansin. Kung ganun po yung hangarin ko, eh mukhang napansin naman niya po ako. Pero ang ibig ko pong sabihin, sana ay hintayin niyang matanggap ang petisyon at basahin niya at doon niyo po malalaman kung ano talaga ang mga iba pang dahilan kung bakit meron pong disbarment petition against him.
Meron po bang anggulong politika rito, Attorney Matibag, kasi yung timing po ng inyong filing ng disbarment, kaya alam naman po natin na bukod sa nadidiin siya ngayon, alam naman po natin ang ugnayan niya sa pamilya Duterte, Attorney Matibag.
Well, alam po ninyo, lahat naman mag-iisip na lahat ng pagkilos ay may politika. And that is a reality that palagi naman po, araw-araw meron talagang kaakibat na politika. Pero this is nothing to do with politics. Parehas po kami politiko. Okay, politiko rin naman po sa aming lugar. Pero ito pong tinitingnan natin dapat dito, ay mas mataas na panawagan, the higher calling of our responsibility bilang isang abogado.
Mhm.
Kasi makakatulong po itong ginagawa natin ito para ang Korte Suprema makapagbigay po ng pamantayan ng jurisprudence po na tinatawag kung saan yun na po ang aming susundan bilang mga abogado.
Mhm. Mhm.
Doon po makikita kung ano ba yung interpretations kasi alam naman po natin lahat ng ginagawang desisyon ng Korte Suprema will belong to the jurisprudence at sasabihin nga, have the force and effect of a law, para na rin pong batas yan.
Apo.
At maaari din pong maging basehan ng atin po sigurong mga mambabatas para magsulat po ng batas patungkol po sa ganitong mga pangyayari.
Apo. And speaking of politika, Attorney Matibag, ano na, may plano po ba kayong kumandidato at kung meron po, anong posisyon at sa anong ilalim na partido po, Attorney Matibag?
Eh, sa ngayon po, wala po akong partido. Ako po ay dating membro ng PDP Laban at official po ng PDP Laban.
Apo.
Pero sa ngayon, wala po akong partido. Doon naman po sa pagkandidato, ako po ay, I will be very honest, until now po ay akin po pinag-iisipan kung talagang ako'y tutuloy upang sumabak sa larangan ng politika sa aming pong lugar sa San Pedro bilang isang alkalde po.
San Pedro, Laguna?
Ngayon po, yung aking may bahay, ang isa pong nasa politika talaga, siya po ay kongresista po ng aming distrito po.
Apo. San Pedro, Laguna ba, Attorney Matibag?
Tama po, San Pedro Laguna.
Mayor?
Opo, baka po.
Okay, baka. Alright.
Po tayo.
Okay.
Opo.
So, Nagkausap na po ba kayo? Kailan po kayo huling nagkaroon ng communication sa pagitan ng sinasabi niyo ang dati niyong kasama na si Attorney Roque, Attorney Matibag?
Medyo matagal na po, years na po yung huling pagkakausap po namin.
Mm-hmm.
No po.
At ito po bang hakbang ninyo hindi posibleng resbak din sa pamilya Duterte dahil sa mukhang hindi naging magandang hiwalayan ng landas ninyong ni Pangulong dating Pangulong Duterte, Attorney Matibag?
Wala naman po tayong re-resbakan. In fact, ako po ay nagpapasalamat kay dating Pangulong Duterte sa pagkakataong ako ay kanyang isinama sa kanyang administrasyon para makapaglingkod ng panungkulan.
Mm-hmm. Apo.
At yung ginagawa naman po natin, I'm always guided by the direction of former President Duterte na gawin natin lagi yung tama, sumunod tayo sa batas, igalang natin kung ano yung tama.
Mm-hmm.
So ito po ay hindi nalalayo sa kanya pong dinodoktrina at prinsipyong itinuro po sa atin.
Apo. Last few questions, Attorney Matibag, with your indulgence. Ang sabi po sa isa pang reaksyon ni Attorney Roque, yung po raw reklamong disbarment, hindi raw po dapat isinasa publiko.
Opo.
At isa pa, giniit po niya na yung mga post sa social media, protektado po ng free speech o malayang pamamahayag ng publiko. Attorney.
Well, una-una po doon sa hindi pa papubliko, yun naman po kasi nung ako'y nag-file, nandiyan talaga yung media. I don't know kung bakit po nagkaroon ng gano'n na siguro merong nakapagsabi na may maghahain po ng demanda na ganyan.
Mm.
At alam naman po natin ang Supreme Court.
So hindi po kayo nag-imbita, ha? Hindi kayo nag-imbita, ha?
Hindi po.
Alright.
Hindi po. You can ask every reporters na nandun kung sila'y kakilala ko o inimbita ko po, ano po.
Apo. Apo. Mm-hmm.
No? Pangalawa po, siguro may beat po sa Supreme Court. Alam naman natin ng media po, meron kanya-kanyang beat yan, hindi po ba?
Apo.
Pangalawa, hindi ko naman po isinasa publiko ang sinasabi po hindi isa sa publiko kung ano po yung merits. Kaya nga po yung sa mga ibang katanungan, I already beg not to answer kasi po, alam ko nga po, I don't sub judice yan.
Apo.
Ayoko po maapektuhan ng perception ng publiko at ng po ng Korte Suprema na maestrado.
Mm. Apo. Alright.
Doon naman po sa sinasabing freedom of speech, totoo po yun. Yan yung idea sa freedom, pero may kalayaan kang ipaliwanag.
Alright.
Pero pagdating po sa pagpo-post ng isang, gagawa ka ng isang ebidensya, magpa-fabricate ka, peke yan, doon po ako nagkakaroon ng question at problema.
Mm. Alright.
Sapagkat bilang isang abogado, meron po kami tinatawag na rule sa evidence, kailangan po sumunod po tayo ron.
Mm.
Hindi po tayo pwedeng mag-produce ng ebidensya at ilabas na peke yan para ipakita sa tao at kukumbinsihin mo yung tao na nangyari talaga yan.
Alright.
Doon po talaga may malaking problema. Kasi nag-introduce ka ng manufactured evidence.
Okay, last, apo. Promise, last few <laughs> questions na talaga, Attorney Matibag. Naalala ko lang, ha, kasi binabanggit niyo po Ang posibilidad na magaya kay dating Senator De Lima ang mga kritiko sakaling maging presidente si VP Sara Duterte.
Apo, sige po, kasama doon. Okay lang po.
And then, mukhang sinasabi nyo na kailangan pa ng political maturity ni VP, and then sa bandang huli, mukhang pinupuri nyo naman ngayon ang kasalukuyang administrasyon sa pagsasabing isang compassionate president si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Any reaction on this, Attorney Matibag?
Well, totoo naman po, the way the Vice President behaving right now, yung po ayaw niyang sumagot, pag hindi niya gusto, hindi na lang siya pupunta.
Apa.
Tingin ko, it needs a lot of political maturity kasi alam naman po natin sa politika, hindi naman po dapat tayo balat sibuyas dyan or nakahanda sana tayo dapat sumagot sa lahat ng katanungan, lalo na't wala ka namang itinatago.
Apa. Mm.
Eh sa nakikita ko po kasi, siguro nung nakaraang administrasyon, lahat ng gusto niya, makukuha niya, nasanay siya na baka gano'n.
Mm.
Eh, alam niyo po, yung pinanggagalingan ng sinasabi ko na nakakatakot dahil baka mamaya magaya tayo, baka po pag hindi niya gusto, ipapakulong niya or kung ano po yung mangyayari, ano po ba?
Mm. Mhm. Alright. Okay.
Eh, alam niyo po, sa panunungkulan po, ang kailangan natin nito, yung sinabi ko naman compassionate, because I've been hearing talaga naman, very forgiving, tingnan niyo naman po yung mga in-appoint niya, mga dating kumalaban sa pamilya niya, kaya sila napalis.
<laughs> Mhm.
Unang-una na pong halimbawa, si Senator Enrile.
Mhm.
Hindi po ba? <laughs> Alam naman natin, inilagay po niya dyan, nandiyan dyan.
Apo. Alright.
He built the team unity. Unity po yung binuo niya.
Mm.
Tingnan niyo po yung mga miyembro ng kabinete at mga politiko na kasama sa kanila ngayon.
Mm.
Hindi po ba natin siya marirecognize na he's being kind and compassionate to everybody, which is one of the strength of the leader, but sometimes can also be a weakness dahil baka naman abusuhin ng mga kasama, hindi po ba?
Alright. Mm. Alright. Mm. Alright. Okay.
So, yun po lang yung sa akin dyan.
Apo. Attorney Matibag, nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may karagdagan pa po kayo mensahe. Go ahead, sir.
Well, ang sa akin lang po, yung pong ating pong inihain, malinis po ang ating hangarin dyan. I just want to enrich the jurisprudence of the Supreme Court para naman po kaming mga abogado, eh, malaman namin kung paano po gumamit ng social media bago po lahat yan sa atin.
Mhm. Mm.
Kaya naman po, I hope na ang Supreme Court magkaroon ng malawak discussion po hinggil sa kaso pong ito para maging po sa ating lahat.
Mm. Alright.
Maraming salamat po.
Okay. Attorney Melvin Matibag, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Bukas po ang himpilan at palatuntunan ito for updates sa inyong side. Good morning, sir. Ingat.
Good morning po. Salamat po.
Apo. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si dating acting cabinet secretary nung panahong Administrasyong Duterte, si Attorney Melvin Matibag. Bukas din po kung sino man po, oh, Attorney Harry Roque, kung nakikinig ka ha, o sino man Kampo mo ang nakikinig. Ilang linggo na kitang sinusubok na na ma-interview pero nagiging mailap ka. So, you're saying na pass muna. So sa pagkakataong ito, muli on air, ha? Binibigyan ko ang kampo mo, ang side mo, na wala, habang wala pa akong guest pala bukas, kung libre ka, Atty. Harry Roque, ha? Iniimbitahan kitang sagutin sa programang ito yung mga naging pagtalakay naman namin ni Attorney Matibag. At maging sa kampo po ni VP Sara Duterte, kung may nakikinig, willing din po akong makipaghuntahan sa Vice Presidente natin. Ha? At kung sino mang kinatawan niya para po mai-air naman ang inyong side kaugnay sa mga usaping ito.